Tatlumpu't limang dating miyembro ng C P P N P A N D F at dalawang miyembro ng M I L F ang tumanggap ng Safe Conduct Pass mula sa National Amnesty Commission. Ang mga ito ay mula sa bayan ng Kalamansig, Lebak, Sultan Kudarat at General Santos City. Ang detalye sa report. Sa pinakahuling datos ng N A C, isang daan at walumpu't limang dating miyembro ng C P P N P A N D F, labing tatlong miyembro ng M I L F at tatlong miyembro ng M N L F ang nabigyan ng Safe Conduct Pass ng National Amnesty Commission. Sila ang unang qualified amnesty applicants na nabigyan ng S C P. Matapos dumagdag sa bilang ang tatlumpu't limang dating miyembro ng N P A at dalawang miyembro ng M I L F na tumanggap ng kanilang S C P ngayong araw sa Tupi, South Cotabato. Sila ang mga dating miyembro ng N P A mula sa Kalamansig at Lebak, Sultan Kudarat. Sa labing tatlong bilang naman ng miyembro ng M I L F na nabigyan ng S C P, dalawa sa mga ito ang kasalukuyang alkalde ng Special Geographic Area at limang miyembro ng Bangsamoro Transitional Authority Parliament.
Testaments to the power of transformation and hope. To our lab members, the duty bestowed upon you is both profound and demanding. You are entrusted with a care designed to give our fellow Filipinos who once took up arms against the state the chance to reunite with their families and to reintegrate into society. A child soldier coerced to armed conflict, a youth who, lo- who lost his entire family to war, or a mother who left the mountains to give real and often heartbreaking, but within them lies the possibility of redemption. That is why your work must be guided by empathy, the benefit of the doubt, giving them the benefit of the doubt, setting aside minor discrepancies, and focusing instead where the grant of amnesty does not erase their right to seek legal redress, it does shift the path forward. Their voices, therefore, must be acknowledged and heard, so the process remains just, inclusive, and grounded.
Nanumpa naman si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Junior bilang Local Amnesty Board Chair ng lalawigan.
True faith and allegiance to the same,
That I will obey the laws,
that I will obey the laws, legal orders,
legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities
and decrees promulgated by the duly constituted authorities
of the Republic of the Philippines.
of the Republic of the Philippines. Narinig niyo man ang State of the Nation Address ng ating mahal na Pangulo. Very clear ang statement niya na makabayan ang kanyang gustong mangyari dito sa ating bansa. Napakaswerte natin.
Ang kailangan lamang ng ating mahal na Pangulo ay ang pagkakaisa ng lahat ng taong bayan. Pakikipag-isa, meron tayong lahat. Dahil yan lamang ang susi na makakamtan at matutupad ang pangarap ng ating mahal na Pangulo. Kaya sa mga F Rs nandito, sana maging katuwang namin kayo. Ano man ang kailangan ninyo, tulong, skills, ano man ang kailangan ninyo, para maging parte kayo ng komunidad, meron tayo, titiyakin natin yan na maibibigay sa inyo sa tama at maayos na pamamaraan. Magtulungan tayo. Andyan yung ating mga uniform personnel, mga military, andito yung kapulisan, andito ang National Amnesty Commission, andito yung mga prosecutor natin. Willing kayong tumulong sa inyo. Kung nababalitaan ninyo, marami ang sumuko mula sa Sultan Kudarat, Maguindanao, Davao del Sur, Sarangani, dito sumuko sa probinsya ng South Cotabato. Hindi ko sila dininay at sinabi bumalik kayo sa kung saan ang probinsya ninyo. Hindi. Never nangyari yan. Kundi ang ginawa ko, tinanggap ko ng buong puso dahil iisang bansa tayo. Hindi nakasiparate ang probinsya ng South Cotabato. Kaya dumami ang mga F Rs natin sa probinsya kahit hindi taga South Cotabato, tinanggap natin at patuloy na tatanggap tayo ng mga kababayan na gusto nang makisama at makasama ng gobyerno para mai-deliver ang tama at maayos na serbisyo natin sa taong bayan.
Nakilala, lagi po namin kayo napapag-usapan na sa Manila dahil po every time na mag-usap po kami about insurgency, hindi po hindi ka namin mapapag-usapan. Kasi po dati po ako retired military, na every time po pupunta po kami, dadaan po kami rito from either Cotabato, uh, Davao, sa, uh, Zamboanga. Ang ginagawa po namin, eh, nagtatanggal po kami ng mga I D namin kasi baka inisip po namin, baka ma- ma-checkpoint kami ng hindi sa kalaban at medyo delikado. Pero sabi po nila, buhat po nang umupo si Governor Tamayo, napakaganda na po ng peace order, peace and order sa, sa lalawigan niya.
Ang issuance ng N A C ng S C P ay isinagawa matapos bigyan ng otorisasyon ang N A C sa pamamagitan ng Memorandum Order thirty-six, Series of twenty twenty-five na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong Abril at matapos maisapinal ang guidelines noong buwan ng Mayo. Nagsisilbing proteksyon ng S C P laban sa pag-aresto at prosekusyon para sa mga kasong sakop ng Presidential Proclamations four oh three, four oh four, four oh five at four oh six habang hinihintay ang resulta ng kanilang aplikasyon.
As of July eleven, twenty twenty-five, nasa three thousand three hundred thirteen na ang naghain ng amnesty application sa N A C. sixty-nine dito ang mula sa R P M P R P A A B B, two thousand three hundred forty ang mula sa C P P N P A N D F, five hundred eighty-two ang mula sa M I L F at three hundred twenty-two ang mula sa M N L F.